In every side, ano po? We are troubled. Ano po? Marami po silang hirap. Ano po? At halos sabihin po nila, buhay na nila yung magiging kapalit para lang maipangaral si Kristo, para lang po maipahayag ang Ebanghelyo. Pero sabi niya, "None of these things move me. Magpapatuloy ako." Ano po? Sapagkat alam po niya kung gaano kahalaga ang ipangaral ang Ebanghelyo ng biyaya ng Diyos. Ano po? Alam niya po, ano po sabi po niya sa mga taga-Roma, alam niya po na kapag pinapangaral ito, may nangyayari. Bakit? It is the power of God unto salvation. Ano po? Sabi niya, "I am not ashamed." Hindi ako mahihiya na ipangaral ang Ebanghelyo ni Kristo. Ano po? Sapagkat ito ang kapangyarihan ng Diyos sa ikaliligtas. Ano po? Ano ba yung Ebanghelyo?